Nasa mundo ng mga tao ang kapalaran ni Danaya.
Ave, Cassandra, arake itte demak esta elashek. Kaish vashne Encantadia, ivarake Danaya ivikonshi itesenhino.
Upang sa mundo ng mga tao mamatay si Gaia?
Musti de canto. Musti reserti. Kaish lavne Danaya et larmorfe senhino e aranto e sutria solum gemanta. Ie ere luntai Encantadia wadjen baele.
Ibig ninyong manirahan kami ng aking asawa at anak sa mundo ng mga tao.
Tamang iyong narinig, Danaya.
Paumanhin, mahal na Hara. Ngunit tila hindi nararapat na paalisin niyo si Danaya. Lalo pat may mga panganib na nakikita sa kanyang mga mata si Cassiopeia.
Ngayon namin mas kinakailangan magsama-sama upang mapangalagaan ang Encantadia, mahal na Hara.
Hindi nalalayo ang mundo ng mga tao sa atin. Napakadali pumasok at lumabas doon. Kaya napakadali din ipatawag si Danaya kung sakaling magkaroon ng kaguluhan dito.
Bakit nais niyo ho kami pumunta pa doon, mahal na Hara? May mali ba kami nagawa ni Akil, mahal na Hara?
Ang mundo ng mga tao ay magulo at puno ng pighati. Kailangan din nila ng tulong. Kaya paroroon kayo upang pagaanin ang pamumuhay nila. At dadalhin mo rin ang iyong brilyante.
Ngunit Cassandra, hindi ko pa rin makita ang saysay ng iyong inuutos kay Danaya.
Ako man. Paano kapag dumating na yung sinasabing panganib ni Cassiopeia?
Iyon ang dahilan kung bakit kailangan na magtungo agad sa mundo ng mga tao upang ihanda ang susunod na tagapagmana ni Danaya at tagapagligtas ng Encantadia.
Ihanda ang aking tagapagmana? Hindi ba't inihanda ko na nga si Gaia?
Sundin niyo ang aking utos! Wala ni isa sa inyo ang may karapatan mangatwiran sa akin.
Masusunod, mahal na Hara.
Nang araw ring yon ay agad nagtungo sa puno ng Asnamon sina Danaya, Akil at ang kanilang anak upang magtungo agad sa mundo ng mga tao.
Paalam, Danaya. Hanggang sa muli nating pagkikita. Asnamon Adver!